Bata pa.
Oo.
Kailan ba birthday mo?
June twenty-four.
June twenty-four.
San Juan.
Ako, San Juan din ka din pala, no?
Oo.
Katabi kong kakilalang may birthday na twenty-four talaga ng June, oo.
San Juan.
San Juan.
Mm.
Bata pa, marami pang chicks sa paiyakin.
Mm.
Ha?
Sana nga. <laughs>
<laughs> Marami pang paiyakin chicks. Ayos, oh. Ilan naman anak mo?
Isa lang.
Isa lang. Nako, katipid mo pala, no?
Okay na.
Marami pang paiyakin chicks. Ah.
Maliit lang eh.
Grabe, sobrang init, ha?
Maliit lang.
Yung?
Yung white, nag-iinit. Hindi, pantay natin yung welding.
Oo, maliit lang kaya ganyan.
Full weld kasi.
Ah, oo. Tsaka yung ganyan kasi maliliit, hindi man pang full weld yan.
Mm.
Hindi lang pang, pang full weld yung ganyan maliliit eh.
Welding ko naman kasi, napakbigat.
Eh, may ganyan din kami, napakalaki. Andyan ah.
Oo. Ha?
Andyan, napakalaki.
Oo, oh, pantalyer.
Oo.
Napakabigat.
Napakalaki. Ah, gusto mong gamitin?
Yeah.
<laughs> Pagbuhat lang ng butares.
sesenta kilo.
<laughs> Ay, binenta mo na.
Binenta ko na eh. Ba't nahirapan ako? Kaya ka bumili ko ng maga, demonyo.
Eh, talaga. <laughs>
Pagod ka na sa trabaho, bubuhat ka pa.
Napakabigat. Nandiyan, napaka, napakabigat. Kaya bumili nga kami ng ganyan. Na yung ganyang ingko. Grabe, napakabigat nga ng mga uh, welding ng araw, ano.
Basa ba? Basa ba? Ilalagay natin, baka mag-short din eh. Ha?
Yung short talaga yan, basa eh.
Baka mag-short din.
Mm.
Bilad mo nga muna doon sa init.
<laughs>
Bilad mo sa init. Diyan sa ibabaw.